Magandang hapon mga kabugi kabonsai. Welcome back uli sa ating channel. Share ko lang itong aking Red Balete na tinanim ko sa basyo ng bote. Ayan. Bali, kulang-kulang 3 taon na yata ito mga kabugi kabonsai. Hindi ko pa siya na i-unwrap. Naalis dito. Pagmasdan niyo itong ugat niya. Nakaikot na siya oh. Tapos pababa naman yung isa. Then yung isa umikot din. Ayan. Hindi natin na alis agad. May mangga pang tumubo. Ayan yung straw na pinantali natin, no? Ayan. Yung bote nasa loob. Nag-wild na siya. Ang putol siguro dito mga kabugi kabonsai. Medyo kalbuhin na lang natin para sa susunod na paglabas ng mga sanga niya, doon natin ayusin. Masyado na siyang nag-wild.
Saan na kaya napunta tong ugat nito? Umikot na siya. Ayun. Umikot na mga kabugi, kabonsai. Ito pala. Oh. Pumasok sa loob. Then lumabas dito yung isa. Ang laki na oh. Marami tayong red balete. Ito naman eh micro carpa yata yan. Pinakapit ko sa bato yan. Mga red balete ay Ficus nana. Update ko na lang kayo mga kabugi kabonsai kung aalisin natin yan. Ayusin natin yan at kakalbuhin natin. Iniisip ko mga kabugi kabonsai, bago kaya natin kalbuhin, markot muna natin kaya to. Abangan nyo na lang mga kabugi kabonsai. Sana nagustuhan nyo ang ganitong klaseng content. Paki-subscribe na po sa aking channel. Kung bago naman kayo sa aking channel mga kabugi kabonsai, huwag nyo sanang kalimutang mag-subscribe sa aking channel. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. Bye bye. Ingat po kayo palagi. God bless you all. Salamat sa magsusubscribe. Thank you. Sa susunod ulit pag enough, alisin natin yan. Bye bye.